Hello guys, good morning. Katatapos ko lang mag-live, guys. Kasi parang nagre-reconnect na ako. So it means wala nang load, maubos na. Ayan, napuputol yung ulo natin. Hello guys, good morning. Kumusta na kayo? Long time no see. But now see now. <laughs> Wala lang, naisipan ko lang mag-vlog. More on live lang ako. Mabuti pa mag-live, may nanonood. Pero kapag nag-upload ako, wala. So yun guys, baliktarin ko. Para makita nyo yung kapaligiran, hindi yung mukha ko. So ayan guys, so dito tayo sa Lingunan. So today is Thursday, Wednesday. I think 28, 29 January. <sighs> It's cold. Mahangin-hangin guys, oh. Wait lang, baka mahulog cellphone ko. Mahangin-hangin dito. Bagal-bagal lang tayo kay umuuga-uga. Huwag maglakad ng mabilis, umuuga-uga, pangit. Tawid tayo. <coughs> Okay guys, maya ulit, bye. So ayun guys, dito tayo ngayon, nakatayo. Mag-wait-wait ang oras kasi maaga pa. 6:21. Wait. Wala kayo nakita guys, at ayun, school ng bunso ko. Dahan-dahan na lang tayo lakad. Ayun guys, bumalik ako kasi wala akong gusto ulam doon. Mamaya hindi ko na naman makain. Diyan kasi mahal. Mahal yung pag-ulam dyan. Ay, parehas lang naman dyan doon.
Pero gusto ko mahal yung makain ko. Pangit yung ulam nila, ate. So, dyan tayo guys, tingin tayo kung may masarap. Wala, wala masarap. Magkano to, te?
40 po.
40. Paano nga ako, te? Isa lang.
Isa.
Ate, adala na sa'yo, ate, dyan.
Alin dito?
Ayan, sige, ayan. Tsaka isang kanin, te. So, ayun guys, nakabili na ako ng pagkain. Puno na. Mabigat na. Kain na ako. Kailangan kumain kaya maraming trabahuin. Maglinis pa ako ng opisina. 40 yung ulam. Bangus na pinili ko kasi.
Oo, wala siguro.
Yung budget ko kasi hindi talaga ito maabot ng Friday ba? Eh, magkano na lang? Pamasahe ko pa. Wala na talaga. Hindi na talaga ito maabutan ng ano, Friday. Kasi ang budget ko lang sa ulam ko, 30. Eh, 40 man ang ulam ngayon. Di pa ako nagbaon ng kanin. 15 ang kanin. Kaya ulit. So guys, kita nyo yung green, mint green. <laughs> Diyan yung work ko. Pero actually, palagi ko naman yung sinasabi, no? Andito na tayo guys. Bye-bye na. So please like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa sunod ko mga video. Thank you guys. Bye!